Ang question ngayong araw ay: Paano umusbong ang kabihasnang Sumerian sa Mesopotamia? Ang pinakaunang kabihasnan sa kanlurang Asya ay sumibol noong 3500 BCE sa pagitan ng mga ilog Tigris at Euphrates. Ang mga ilog na ito ay matatagpuan sa lupain na kung tawagin ay Fertile Crescent. Ang lupain ay tinawag na Fertile Crescent dahil sa hugis nitong gasuklay o quarter moon. Bukod dito, natural na mataba ang lupaing ito kaya't angkop sa agrikultura. Malawak ang sakop ng Fertile Crescent at sa kasalukuyan ay bumabagtas ito sa mga bansang Ehipto, Israel, Jordan, Lebanon, Syria, Iraq hanggang sa Gulpong Persian. Ngunit ang pinakamahalagang bahagi ng lupaing ito ay ang rehiyon na nasa pagitan ng dalawang ilog, ang Tigris at Euphrates, na kilala bilang Mesopotamia. Ang katawagang Mesopotamia ay hango sa salitang Griego na nangangahulugang lupain sa gitna ng mga ilog. Dito sa rehiyong ito sumibol ang karamihan sa mga sinaunang kabihasnan, gaya ng Sumeria. Ang kabihasnang Sumerian. Hindi tiyak ng mga iskolar kung saan nagmula ang mga sinaunang mamamayan ng Sumeria. Ngunit may ilan na nagsasabi na sila ay nagmula sa silangang bahagi ng talampas ng Iran. Pinaniniwalaan na mula rito ay unti-unting lumipat ang ilang grupo ng tao papunta sa Mesopotamia noong 4200 BCE. Mula sa mga grupong ito sumibol ang kulturang Al-Ubaid na nagpakita ng kaalaman sa pagtatanim, paghahayupan, paghahabi, pangingisda at iba pa. Dahil sa mga kaalamang ito, unti-unting lumaki ang populasyon ng mga tao sa Mesopotamia. Dumami ang mga tao dahil sa pag-unlad ng irigasyon o patubig na nagmula sa Ilog Tigris at Euphrates. Ito naman ay nagresulta sa pag-unlad ng agrikultura.
Isa-isa ring lumitaw ang malalaking pamayanan sa rehiyon na tinatawag na lungsod-estado. Ang lungsod-estado ay isang syudad na binubuo ng mga permanenteng pamayanan na napapalibutan ng pader. Ang mga pader ay nagsisilbing depensa ng syudad laban sa posibleng pananakop ng ibang lungsod-estado. Kinailangan ng mga lungsod-estado na magtatag ng pader dahil ang lupain ng Mesopotamia ay patag at walang natural na panangga gaya ng bundok. Umusbong ang mga lungsod-estado ng Sumeria mula 3000 hanggang 2350 BCE. Ilan sa mga malalaking lungsod-estado noon ay ang Eridu, Ur, Uruk, Umma at Lagash. Ang bawat lungsod-estado ay may sariling pamahalaan at templo. Ang templo ang nagsisilbing sentro ng pamayanan, kaya't madalas ito ang pinakaprominenteng gusali sa lungsod. Tinatawag ang templo ng mga Sumerian na ziggurat. Ang ziggurat ay isang estrukturang hugis piramide na may baitang. Kadalasan itong gawa sa nilutong putik at ladrilyo. Mahalaga ang mga ziggurat para sa mga Sumerian dahil naniniwala sila na dito naninirahan ang kanilang mga Diyos. Bawat lungsod-estado ay may pangunahing Diyos na kanilang sinasamba. Ang ganitong paniniwala ay tinatawag na politeismo. Para sa mga Sumerian, ang kanilang mga Diyos ang nangangalaga at nagpoprotekta sa kanilang pamayanan. May mga pari ring naninirahan sa ziggurat upang gabayan ang mga tao sa tamang pagsamba. Ang anyo ng pamamahala sa Sumeria ay nakabatay sa mga kautusan at paniniwalang panrelihiyon. Ang uri ng pamamahalang ito ay tinatawag na teokrasya. Batay sa teokrasya, ang karapatan ng hari na mamuno ay nagmumula sa basbas ng mga Diyos. Ang basbas na ito ang nagbibigay sa hari ng kapangyarihang pamunuan ang mga hukbo at mag-utos sa paggawa ng mga irigasyon para sa pagsasaka. Mahalaga ang irigasyon dahil pangunahing ikinabubuhay ng mga Sumerian ang agrikultura. Dahil kulang sila sa likas na yaman tulad ng bato, kahoy at bakal, nakatuon sa pagsasaka at kalakalan ang kanilang kabuhayan.
Ginamit ng mga Sumerian ang kanilang ani sa pakikipagkalakalan sa ibang kabihasnan upang makuha ang mga bagay na wala sila. Nakatulong sa kalakalan ang pagkakadiskubre nila sa gulong na ginamit nila upang makagawa ng mga karetela na nagpadali sa pagbabiyahe ng produkto sa malalayong lugar, gaya ng kabihasnang Harappa sa Timog Asya. Upang madokumento ang kanilang pakikipagkalakalan, natuto ang mga Sumerian na magbilang. Nagsimula ang pagbibilang noong 8000 BCE at kalaunay nabuo nila ang sistema ng pagsusulat na tinawag na cuneiform. Gumamit sila ng mga tabletang luwad sa pagsusulat. Ang cuneiform ay ginamit din sa mga paaralan ng Sumeria na tinatawag na Edubba. Karaniwang ang mga batang lalaki mula sa mayayamang pamilya lamang ang nakakapasok at natuturuan dito. Bukod sa pagsusulat, nakabuo rin ang mga Sumerian ng sistemang pagbibilang batay sa 60 na tinatawag na sexagesimal. Kabilang sa sistemang ito ang mga numerong 3, 10, at 12. Mula rito ay nabuo ang mga sukat at bilang gaya ng isang talampakan ay katumbas ng 12 pulgada. Isang araw ay katumbas ng 24 na oras. Isang oras ay binubuo ng 60 minuto. At ang isang bilog ay may sukat na 360 degrees. Sa kabuuan, ang kabihasnang Sumerian ang naglatag ng matibay na pundasyon para sa pagsibol ng mga mas susunod pang makapangyarihang imperyo sa Mesopotamia. Mula sa kanilang pamahalaan, relihiyon, teknolohiya, at sistema ng pagsulat, marami aspekto ang iniwan nilang pamana sa kasaysayan. Sa susunod na bahagi, ating tuklasin kung paano naman ipinagpatuloy at pinalawak ng mga Akkadian at Babylonian ang mga pamana ng Sumerian.